Puspusan na ang pagsasagawa ng tatlong flood control structures sa kahabaan ng Peñaranda River dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ang mga proyektong ito ay matatagpuan sa Barangay San Vicente at Pambuan sa Gapan City at Barangay Santo Tomas sa bayan ng Peñaranda. Binigyan diin ni Department of Public Works and Highways, DPWH Nueva Ecija 2nd District Engineer Elpidio Trinidad ang kahalagahan ng pagsisimula ng konstruksyon para sa mga konkretong pader ng ilog upang mapahusay ang proteksyon ng mga residente. Ang mga flood mitigating structures ay iminungkahi din na gamitin bilang isang bypass road na nag-uugnay sa Gapan at Peñaranda. Sa gayon ay maiwasan ang pagsisikip ng trapiko sa mga pangunahing lansangan. Nasa 50 porsiyentong natapos ang proyekto sa Barangay San Vicente, Gapan City. Samantala, binigyan diin ni Assistant District Engineer Robert J. Panaligan ang papel ng mga proyektong ito sa pagpapatibay ng katatagan ng komunidad sa mga hindi inaasahang pangyayari katulad ng pagbaha sa panahon ng kalamidad.